At ito po, guys, si Ate Iba po, si Jabar, tsaka si Adan. At ito po yung ano, kaharap lang po ng ano, barbecue po yung tindahan, no. What's up, guys? It's me po, Camille TV po, nagbabalik. Ngayong araw na to, guys, panibagong araw po, panibagong update po, no. At ngayon, guys, nandito po kami ngayon sa tindahan ko po. Kasama ko po si Ate Iba at si Jabar. Ito po Ate Iba, si Jabar, oh. At ito na po yung ano, negosyo po namin, no, na barbecue. Ito po, oh. At ito po lang yung tindahan, no. Ito po, oh. At ito na po yung ano, ma'am, barbecue po, no. Ito po, oh. At ano po, guys, magluluto muna kami, guys, no. At ito po yung update. At yung ano, teka lang. Wala yung ano, cellphone. Magpasalamat ka sa nagbigay ng cellphone.
Salamat guys sa naghatag ani.
Oo. At ito, sa nagbigay po ng cellphone po ni Ate Ibang, maraming salamat po sa nagbigay po. At sabi niya po, hindi na po daw may mention yung ano, pangalan, no, kaya po ano. Ito na po, may cellphone na po si ano, Ate Iba. Ito na po yung niluto po ni ano, ni Jabar. Si Jabar po yung nagluto. Ito po yung ano, yung paninda po namin, no. Ito po. Tapos, ito po yung ano. Teka lang. Ito po, guys. Ito pala si ano, si Adan, guys. Kompleto po kami ngayon, si Adan, si Ate Iba, tsaka si Jabar. Ito po yung ano. Ito po, oh, kompleto po kami ngayon. Si Apple po, ano, nagbibinta po ng banana chip, no? Ito po, guys, oh. At ito po, guys, si Ate Iba po, si Jabar, tsaka si Adan. At ito po yung ano, kaharap lang po ng ano, barbecue po yung tindahan, no. Ito na po yung tindahan, guys. So, marami pong bumibili, oh.
Sa man halang o kuan?
Halang daw na.
Tinai halang, ang hotdog dili.
Ang hotdog lang.
Ito po, guys. Ito muna yung update po namin, no. Ito na po yung tindahan at yung hotdog po.
Ay, sulod pa ni ko ano? Sulod pa ni.
Oh, dara ang supot oh. Ito palang supot, lagayan ng ano. Paki ano adan? Tanggal adan di.
Sa ganito sa ganito.
Ito pala oh.
Kaya iba, okay ra.
Ito po si Jabar po yung tagpaypay. Ito po si ano, si Adan po yung tig ano ng supot.
Ay, kami. Ay, mini yung
<laughs> Bakit cute si Camille? Sa harapan lang po ng ano, ng tindahan po namin, no. At ito yung kalsada po. Ito yung kalsada.
Dara iha kay.
Tapos ito yung kaharap lang po yung ano.
Hotdog no.
Dili lang halang.
Ito po guys, oh. Si Adan lang po yung ano.
Dili halang hotdog no.
Si Jabar yung ano, tig paypay at si Adan yung tiglagay ng ano, sauce at saka tiglagay sa supot.
Okay. Salamat. Ano pa isa lang sa
Napa hotdog.
Ito po yung ano, bumili rin kami ng uling no, na isang sako.
Day.
Ito po. Oh.
Halang day dili. Pinay.
Ito po. Ito po palang tindahan guys. Oh.
Ay,
Dili daw, dili ni mga halang, Jabar, kani dili ni mga halang.
Tiil ang hotdog maneng! Maneng, ang tiil hotdog. Ang tiil daw, isa ka hotdog, dili daw halang.
Isa ka tagi mo na lang.
Ini lang tila.
Another ko ano gusto. Dungag tindahan.
Dili pa ko nagtingin sa imo. Ah, diha.
Ito po. Maliit na yung uling iba, no? Hmm? Matakdan. Ah, sige, ato lang ng ano itong mga ubang stick bag. Ano lang nato niya.
Loy. Ano na ba bayad? Wala pa no.
Wala pa ako. Ihiyapon lang na tanan. Okay. Hindi may kanin tirungan murag mo. <laughs> Nastiyan ni or mata. <laughs> Doray doray kapay na na tiyan no mata.
Diba, masaya na kami team.
Ito na po yung team Kalikasan po.
Ta, mga invite ko dire.
Magkasundo talaga
Ito na po si ano, si Adam yung tigtawag ng customer si Adam.
Tanlay. Natagaan to si Nana no. Hatag na to kanan ng TL.
Huwag balo.
Wala na, wala.
Hotdog, tiil, ulo at saka isaw, no? At hotdog.
Kilo to.
Magluluto po kami ngayon ng popcorn.
So, ang tawagan pala nila, Jabar at saka Adan.
Guys, magluluto, magdagdag po kami. Magluluto po ako ngayon ng popcorn, no? Para madagdagan po yung ano.
Ano yung tawag mo kay Adan, Jabar?
At magluluto rin po kami ng ano, maggagawa po kami ng juice.
Ay, boss, sabi. The boss. Boss, ayan, si Katkat, yung anak niya.
Kana ra.
Mabait po tong anak namin, si Katkat.
Upat man kaya?
Pala si anak ko, si Katkat guys, kayo lang po dumating kasi naghuhugas pa ito ng pinggan. Ito po.
Asa na eh?
Si baby ah!
So, nagtutulungan po kami lahat dito guys.
Hala, naay na kuan. Makuan ang kuan, oh.
Guyod.
Makina.
Wala yan gapon ganiya ba?
Makuan na kuan hala.
Mabayad na ko niya, Andro.
Yung arenula, sana yung lagayan ng ano, pera. Yung arenula na ginagamit na ba?
Bayad pa yabi.
Bumili si Jabar.
Bumili si Jabar kasi pang ano daw,
Mano?
pang buhay na mano.
Ay, nabilihan naman tayo kanina.
Ha?
Nabilihan na tayo kanina.
Ay, oo, marami nang bumibili.
Ay, nasa.
Kaya ito po yung ano, marami nang bumibili sa amin guys. Oh.
Kulang naman kayo, ngayon pa lang nagkanikuan. Ah, tong stick loy.
Tara.
Isis
Cute kayo.
Ano, play. Dili okay na na. Ana,
Ito na, tumulong na rin si Katkat guys, oh, para madali.
kasi siya nga.
Ito na muna ano, update ko po sa tindahan po, no. Ito po si ano, Ate Eva, umupo na. Ito na po yung tindahan po.
Sa bigay po ng cellphone, sobrang thank you. At saka yung
May ano po ako, butin at saka ano, lamas. Chicharon po, oh.
napakabait. Hello po. I love you po.
Yung mga soft drink.
Maraming salamat talaga.
Ito po.
Ano na ano, thank you po.
Ito na po. Bago po yung cellphone po ni Ate Eva.
Sobrang salamat.
Sana bigay po ng ano, pang cellphone po.
Ayan, marami talaga. Sobrang salamat. Basta po yung nasa itaas na po ang bahala magsukli sa inyo.
At ano guys, paki ano po, paki-subscribe po no.
Sobrang thank you.
Ano po, Eva Vlog 234.
Thank you. Thank you din pong kami kasi ano, inano po niya yung vlog ko.
At ano, sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe guys sa channel ko po no.
Ayan po.
Konti na lang po yung ano, magsasubscribe guys.
Pakabait po talaga.
At Mag size guys, 6K ng subscribers ko guys. Sana lang po guys, tulungan niyo po ako guys, no? Kasi malapit na po mag 6K subscribers ko, no? Kaya konti na lang po. At sana lang guys, pag-subscribe po ng munting channel ko, no? Camille TV po. At huwag kalimutan rin guys, malaking tulong na po yan sa amin guys, ni Ate Eva guys, no? Sobrang ingay ng ano. Eva Vlog 234 guys, paki-support lang po, no. Lagi niyo pong ano guys, malaking tulong na po yan sa amin, no.
324 yung kami. 32.
Ay, ano guys, 324 pala guys, Eva Vlog 324 guys.
Thank you, Camille. Thank you.
Nakalimutan ko. Mag-ano ka?
Thank you. Hi. Saka, basta sobrang salamat yung nagbigay po.
Oh, Eva Vlog.
Sobrang salamat. Anong niyo po kung sino kayo.
Na ko na.
At saka ano, paki-subscribe, ano yung Camille?
Hmm.
Subscribe,
Paki-subscribe,
Kala ko ito ito.
so
like, at saka comment.
Uban ito
comment, like and share. Oo. Ito si Jabar guys, ano, magba-vlog din at saka si Adan.
Oh, parang ano,
Cellphone lang po yung kulang nila. Si Iba po, may cellphone po kasi may ano, may nagbigay, no.
salamat po.
Oo, si Katkat po tumulong na rin, no.
Ikaw ang napakabait na ano mo, no, anak.
Oo, anak. Yung dalawa nandun sa likod, nag-ano ng mga labahin po, ng hipos.
Kasi ito talaga ang ano, yung anong Tagalog ng madali, madali-dali. Mabilis.
Hindi man mabilis. Ay, na, muna na siya, madali. Kasi ano, marunong, hindi pa tayo masyadong marunong magtagalog at iba. Kaya po ano, pasensyahan na lang po yung ano, mga salita po namin guys sa Bisaya po, no.
Sobrang pasensya po. Yan.
Ito muna yung maano ko. Natutulungan po kami dito guys, no, si Chakatkat, si Jabar at saka si Adan at ito si Ate Iba.
Sobrang ganda tingnan.
At ito po yung Team Kalikasan guys, no. Paki ano po, malapit na po kaming mag-explore guys. At sa ngayon guys, ito muna yung mapapakita po namin, no. Pag ano po, opening po ng ano, barbecuehan na po namin. Salamat po sa nag-sponsor po, no.
Sobrang salamat.
Salamat po sa nagbigay po ng pang-barbecue.
Thank you. Sobrang salamat.
At dagdagan ko ni rin na ano, bibili rin ako, maggagawa po ako, ay magluluto na lang ako ng ano at iba, popcorn.
Oh, yung ano mais.
Ah, sige. At guys, ngayon guys, dagdagan ko po yan ng ano, popcorn, no. Magluluto po ako ng popcorn para marami po kaming maibenta at saka juice po. May juice rin sana yan at iba.
Ay, okay na yan, Camille, kasi para mahalin yung ano mo.
Ay, wag na lang kasi may para mabilhan rin ako ng ano, mga soft drinks, ah.
Soft drinks.
Okay na yan.
Oh, kasi po. Kasi po, si Camille may soft drinks na.
Sige, sige. Oh, ito po yan, no.
Kuan na yung ano, soft drinks.
Ako ah. Yan muna yung ma-update po namin guys.
So, mga alam na tayo, Ate Eva. Okay na? Sige, at least may ano, update tayo, no? Sige, sige. At guys, dito na lang po yung video namin guys, no? Kasi po, magluluto pa po ako ng popcorn at saka gagawa po ako ng juice. At tulad po ng dati guys, huwag niyo pong kalimutan po na kung sino man pang hindi pa nakasubscribe po ng channel ko, paki-subscribe po kasi kunti na lang po, magsi 6K na lang, 6K po yung subscribers ko po.
Suportahan niyo po yung vlog ko kasi sa amin na yung lahat. Tsaka si Alan, at saka yung anak ko si Ate.
Sana lang po guys, suportahan niyo po ako guys para maging 6K na po yung subscribers ko kasi konti na lang po, no.
Sana po mag-subscribe kayo at saka mag-comment and share. Ayan po. Sobrang salamat.
At kunting ano na po, subscribe na lang po kasi magsi 6K na po yung subscribers ko.
Salamat sa lahat ng nagtulong. Sobrang salamat
At dito lang po guys, abangan niyo po yung susunod na video po namin, susunod na update po.
sa lahat. Hanggang dito na lang.
Ito po, Team Kalikasan po, huwag niyo pong kalimutan guys.
Sana po. Ayan.
Dito lang po guys, bye bye po.